Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, meron pong nag-message sa atin sa Facebook, tapos hindi ko pinapansin masyado yung gusto niyang i-content ko kasi about kay Father Darwin, yung pare na palaging nambabash ng mga albularyo. So, since always siya nag-send sa akin ng mga link, ng mga video tungkol sa pare na yan, eh, napag-isipan ko na magsagot sa kanya <laughs> para naman pagbigyan ko din naman siya. Actually, si Father siya, hindi kasi ako Catholic. So, Darwin lang siguro or Reverend Darwin. Galit siya sa mga albularyo sa base sa napapansin ko sa kanya. Hindi ko naman masyado pinanood lahat ng mga video, pero meron akong nakita na mga video na niya dati na galit siya sa mga albularyo. Galit siya kasi ayaw niya mga albularyo, mga kaagimat, dahil marami kasing mga member ng kanilang church na Catholic na nagpapagamot sa ospital, nagpapagamot sa mga pare about exorcism, pero hindi gumaling. Pero until now, nagpapagamot sila sa albularyo, tsaka pa gumaling. Hindi lang isang beses, kundi marami. Kaya kahit gaano pa karami or palagi niyang dinidiscourage ang mga albularyo, hindi niya masisisi yung mga member ng church nila na mga Catholic na pumupunta sa mga albularyo. Kasi life nila yun, health nila, na gumaling sila. Maraming pare na hindi kaya nila pagalingin ang taong may sakit or may karamdaman. Pero pagdating sa mga albularyo, na pagaling nila. At dahil dyan, nagselos yung mga pare. At dahil dyan, ayaw nila kasi yung mga member ng church niya, siyempre merong tithes, merong offerings para sa simbahan, nagbibigay sa albularyo, tapos kahit mga pastor ayaw din nila. No, yung one of the reason kasi akala din nila, since hindi ignorante yung mga pare sa mga tunay na albularyo, akala nila is nung pagans ito lahat. Kung pagmasdan nila na maigi or mag-study sila sa mga pamamaraan ng albularyo, they are Christian.
They are Christian. Yung mga prayer nila is Catholic prayer, Our Father, Hail Mary, and I Believe. Pero since ignorante sila nito, akala nila ng albularyo simula pa noong unang panahon kasi yung hindi pa Christian, eh, pagans ito gumagamit ng mga kapangyarihan ng mga engkanto at saka mga elemental spirits. Pero ngayon, nag-evolve na kasi siya. Ang tao pwedeng may kapangyarihan na magpagaling ng may sakit. Kasi gift ito ng Holy Spirit. Even in the Bible, it is stated na gift of healing sa 12 gift of the Holy Spirit. So, meron tayong gift of healing. So, yan yung gift ng mga albularyo. Pero hindi ko sinasabi na lahat ng albularyo is gumagamit ng sa Diyos. Siyempre, until now, meron pa rin mga pagans yung gumagamit ng mga ritual gamit yung mga manok para sa mga engkanto. Meron, siyempre, hindi yun. As a Christian, hindi yun mabuti kasi God is jealous God. Pero ang diferensya sa side ni Darwin, Reverend Darwin, yung pare, close-minded siya, stereotype kasi siya, tapos ayaw niya, nagsiselos siya sa mga albularyo, dinadown niya para umangat sila. Dinadown niya ang mga albularyo para naman ma-discourage yung mga member nila sa church na huwag kayong pumunta doon, dito lang kayo sa akin. So, mga ganyan, mga ganyan. Tapos, isa sa mga sinasabi niya yung sila lang daw mga pare ang makagawa ng, kung kinundina sila ng mga ng bishop ata yun, bishop ata yung sinasabi niya. Sa side ng mga Katoliko, well, probably tama siya kasi sa kinundina sila sa bishop ng mga pare sa kanyang na side. Pero para sa hindi Catholic, sa mga born again Christian or iba pang mga religion, hindi yun tama, mali yun kasi close-minded para lang sa kanyang sarili, sila lang yung tama sa kanilang na side sa Catholic. Pero kung hindi ka Catholic, pwede kang manggamot, pwede kang magdasal, pwede kang makagawa ng holy water kahit hindi ka Catholic. Pero kung Catholic ka, syempre idaan mo sa pare. Pero kung hindi ka Katoliko, if you're a evangelical Christian, gumagamit sila ng holy anointed oil, nag-take effect pa rin. Maraming hindi Catholic na mga albularyo, nag-take effect pa rin siya. Or kahit hindi albularyo, kahit sa mga Buddhist, mag-take effect pa rin. Pero hindi sinasabi na pare lang kayang gumawa. Kahit ako, kahit ikaw, basta madasalin ka sa Diyos. Ang Diyos hindi sila tumatanaw sa tao na pare lang ang ano ng Diyos, pare lang kasi ay pakinggan ko to si pare to. Ikaw hindi pare, hindi ka kasali, hindi ganyan. Sa mata ng Diyos, level lang tayong lahat.
Pare-pareho lang tayo, anak niya. Tapos pantay-pantay tayo, hindi siya special kasi <laughs> pare siya. Marami namang pare na mga makasalanan, mga manyakis, mga kurakot, kahit mga pastor na iba. Pero hindi lahat, hindi tayo kagaya sa kanila na lahat ng albularyo masama, hindi ganyan. So meron kasi nakikita natin sa online na 'di ba mga pare, mga pastor na naninira ng pamilya. Merong last time nakita ko na kinabit ng pare ang babae na meron ng family. So nasira yung ano nila, buhay dahil doon sa pare. Tapos mayroong video nun. So hindi ko sinasabi na masama lahat ng pare, pero merong pare na mga ganyan. Meron ding mga hindi mabuti. Merong mga manyakis, pero meron din namang mababait. Kaya hindi mabuti po na i-stereotype or close-minded tayo, i-down natin lahat ng tao na mga albularyo kasi meron din namang mabubuti, meron din galing sa masama ang kapangyarihan nila. Tayong lahat mga kagimat, <clears throat> iba't ibang paniniwala. Hindi tayo nagkakaintindihan base sa understanding natin. In fact, nagde-debate tayo. The same Bible. Nagde-debate tayo sa iba't ibang Bible verses. Sinong tama, sinong maling opinion, base sa iba't ibang understanding. Pero hindi man tayo nagkakaunawaan, alam ko ang Diyos is naintindihan niya tayo because He's all-knowing and omniscient. At hindi ako naniniwala na kung anong sinasabi ng pare, yun na ang tama. Hindi. Katulad lang natin sila na tao, nagkakamali din sila sa kanilang sariling understanding. Kaya maniwala na lang tayo sa Maykapal. So, base sa anong ginagawa natin na tama, kung nagdasal tayo sa tunay na Diyos, sa Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, at Diyos ni Moses. Through His Son, Jesus Christ, our Savior. So mga kagimat, kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. At follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.